Yan mga kaisan, dito po tayo sa Atimonan na Zigzag Park ay tayo sa nag-C R. Ay nag-inquire po ako ng ano, pag-akyat dito sa, anong pangalan na rin ito eh?
Atimonan Zigzag Park po.
Oo, pinagbandirahan. Ay pwede, po, pwede pa palang umakyat. Ay abot pa naman. Namigay po tayo ng kamatis dun ay. Yan, tatlong daan po ang bayad. Kahit uti limang tao.
Opo, maximum na po yun.
Maximum. Pero pag solo ako, di three hundred din po ang, kumbaga sa tour guide po ang bayad. Doon sa ano po ay wala, pipirmalaan kayo. Dito na mismo ang daan mga kaisan sa tagiliran. Yan ba ito may ano? May kuweba.
Meron po tayong makikitang kuweba pero bawal po siyang pasukan.
Ah, bawal.
Kasi po may pitak na po yung gitna niya.
Ah, pinagbandirahan Summit Cave. Ako'y uti Tayabasin.
Opo.
Asawa ko'y taga dito, Atimonan.
Ay, sige.
Ay, hindi po ako nakakapunta dito. Sa tagal ko ng panahon, ay gusto namin akiting mag-asawa eh. Si Missus Ata nakakit na dito. Ano utoy pangalan mo?
Ano, Jano na lang po.
Yan, si Utoy, si Jano. Siya po ang guide natin. Isang oras na maglalakad, Utoy.
Opo, katagalan na po yun.
Ah, hingal din pala no, Utoy. Kaya mo, papalipad lang tayo ng drone. Isang oras po kami maglalakad pataas. Isang oras din po pa baba. Sabi pangit daw ang daan, gumanda na pala ano.
Opo. Nung una po talaga is, madadaanan po natin is putik po, ganun.
Ah, putik.
Opo, mga lupang tuyo.
Hmm. Pero ngayon, halos maganda na.
Opo. Simula po nung na-discover na po talaga ito.
Hmm. Ay, kakaunti po pala ang lusong. Ang ahon. Puro lusong na. Aahon uli ito eh, mamaya maya.
Mamaya pa po. Pagdating po natin ng one kilometer po.
Hmm.
Pero halos ganito rin po yung dadaanan natin.
Ay, para ganito rin.
Opo.
Pantay na pala sa taas ano.
Opo.
Hindi po ganun kataas.
Yung paglapit lang po talaga doon sa pinakang tuktok po talaga, ang patirik po talaga.
Tirik.
Opo.
Ah.
Pero hagdanan naman po yung dadaanan natin.
Ay, ayos pala.
Hindi po mga bato.
Doon sa baba ito, pagkakadami unggoy ano. Dito.
Dito sir, halos bihira na din.
Madalang.
Opo.
Nadaan lang ano. Parang nanghihingi sila ng pagkain doon sa baba.
Doon po sa may baba po. Tapos doon po sa may sa may sa may bitukang manok po.
Oo nga, ang dami. Talagang virgin forest pa ano ito eh.
Opo.
Ah, yan, kung gusto po ninyong makakita talaga ng gubat, pareho.
Ang lalaki pati ng kahoy. Oh, makaasim. Mapapakalaki makaasim na rin. Nalaki pala yan, ano, doy.
Oh.
Ay, arindaan, ari dating daan. O, doy.
Bali ito sir, dito po tayo exit mamaya sir.
Ah, di yan ah.
Opo.
Ah. Exit. Mm-hmm. Balubo. Ah, sarap na rin utoy. Nakakain ito ah.
Hindi lang sir makakuha ng kung anong bunga sir mataas.
Kaya nga. Madalang na yung kahoy na yan, utoy.
Opo, dito na lang po talaga halos.
Ba. Oo, balubo. Yan ang hinahanap ko sa amin na eh. Dati nung kami mga bata pa eh,
Mga nilalagaan sir.
nilalaga namin yan. Habang nanonood ng T V.
Sabay kain na sir.
<laughs> Oo. Ah, nakakain ka na din ano eh.
Opo.
Balubo. Ang lalaki pati, kati, pati makaasim, ang lalaki eh. Bikoy utoy, marami pa rin dito ano.
Ay, opo. Marami po talaga dito.
Ari po, o anang. Ang dami kong hindi kilalang kahoy. Wala sa amin yan utoy, baka meron pero hindi ko kilala eh. Anang.
Opo, bihira po kasi yung ganyan lalagyan po talaga ng mga mga pangalan ng puno sir.
Oo.
Kailangan po talaga is kilala talaga.
Lapnisan, wala dito ano.
Ay, wala sir dito ng ganyan mga pangalan na gano'n.
Wala nga ako nababasa ay. Lamog. Hmm, pagkakalamog-lamog mo. Sabihin. Kay maligo. Yan, pa pangalan po ng kahoy. Lamog. Ang lamog po sa Quezon ay ano ay ano to, yan tawag sa lamog.
Bastos po yung mga ganun.
Oo. Basta ang salita ano.
Opo.
Lamog kang lamog. Kumbaga kunwari hindi naliligo, hindi nagbibihis.
Opo, <laughs> ganun.
Yun, ang tawag po sa amin ay lamog. Mga kaisan, naglayas muna tayo sa amin. Hindi mo tayo sa kagubatan. Ari uto ay uway, ano aray, yan, yan.
Ito po.
Oo.
Opo.
Yan mga kaisan, ito po ay uway. Oh, yan. Rock formation ano?
Opo. Ito na sir, tinatawag po namin is mag-asawang bato po.
Ah. Mag-asawang ba to?
Opo.
Grabe ano. Ah, Kuweba Santa.
Opo.
Pinapasok pa rin ito yan.
Ito sir yung sinabi ko po na cave po na hindi pwedeng pasukin kasi po may crack na po yan sa gitna sir.
Ah, hanggang dito lang ito eh.
Opo, hanggang dito lang po talaga sa place.
Ah. Pero dati pinapasok yan.
Opo, dati po. Ito sir yung ruta niya pag pinasok niyo po.
Hmm.
Ito naman po papuntang uh, Pinagbanderahan Cave. Aring kabila daw po. Ari ito eh.
Apo, yan po, diretso po ngayon.
Andaan. Hmm. Hindi kaya kuya ba din ang ilalim na rin ito eh.
Ay, hindi sir. Pagbaba niyo po dyan is, but, parang butas lang po talaga siya.
Pundo na ano.
Opo.
Sana po ay abutan namin yung ano, sunset ano ito eh.
Opo.
Medyo masama naman po ang panahon.
Bale, dito sir sa part na to is, hindi na po talaga Pilipino yung gumawa.
Nito.
Mga, opo, dito po talaga. Ito po is mga, panahon pa po ng mga Hapon, ganun sir, mga Amerikano po.
Ah. Ah, ang nagsalansan nitong batong ito.
Maaari pong Hapon sir.
At saka ano?
Opo.
Bah.
Kuya sir, magkakalaban po yun. Una po kasi dito nagtayo po ng bandera. And kaya po siya tinawag na pinagbanderahan is may tinayo po dito ng tatlong bandera.
Ah.
Unang-una po is Hapon, then sumunod po is Amerikano, and the last po is Filipino.
Hmm, ah, kaya tinawag siyang pinagbanderahan.
Opo.
Yan, biro. Akit ng akit ako, hindi ko alam ay. Basta tang alam ko lang uto eh, ano. Pinagbanderahan.
Uh, is, it, ano po talaga ito eh, historical po talaga sir.
Historical ano.
Dahil sir, mababasa niyo po na may nakalagay po doon sa may taas.
Ay oo, babasahin natin mamaya. Ingat laang po at... Yan na ba ito yun? Yung taas na yan.
Hindi pa sir.
Ah, hindi pa. Galing tayo sa, ta sa baba. Dapat pala ang mga tour guide ngay kabataan ano ito eh.
So, <laughs> yun talagang kalakasan mo po.
Oo. Laki niya. Bato ba yan? Laki. May mga lubi din pong hawakan. Kaya pa ko to eh. Huh. Ah, ah. Parang nangarga at naghila. Yung bote taas na hindi yun.
Ano sir? Ay, hindi pa po ito sir.
Oh.
Parang ano lang po siya, rock formation lang po talaga.
Ah. Sige, tigo na. Grabe. Pero ang ganda. Ah, ah. Grabe ang taas.
Huh.
Ganun tayo, sir. Pahinga po tayo dito.
Ah, sige ito eh. Malapit na, no?
Abo. Ano, wala.
Malapit na mautas. Nandun na po kami. Utoy, pababa naman tayo.
Apo, sir. Patag na po pagdating dito. Then, balik na po tayo sa taas.
Ah, patag na uli.
Tapos, akit na po tayo dito.
Ari kabila, utoy, Tayabas na.
Abo.
Yan. Tayabas Quezon naman po aring kabila. Ilan yung nasa una natin, utoy? Marami.
Bali, apat po, sir. Kasama po ate yung sandal.
Ah, mga taga saan dito rin.
Hindi ko lang sir wala.
Sobrang tarik po talaga. Malapit na po.
Okay lang, okay lang po mauna po kayo.
Ah, sige po.
Thank you. Thank you po.
May kiuna nga po. Sige po.
Sana po ay walang mga lawin ha. Huwag po kayo magpapalipad pag may lawin.
Ah, oo.
Baka mag-fly Philippines po yung drone niyo.
Hmm. Oh, grabe utoy, ano. Nakakahilo.
Nakakahilo, no?
Ha? Ito, ito, Tayabas, ano? Kailangan nakadapa, ano, hindi. Nakakaano pala ito, nakakaangilo, ano.
Oo. Lalo na sir, pag natingin po kayo sa baba.
Ah.
Malapit na po.
Parang uuklot ang paa ko eh. Ha? Ah, grabe. Huh. Ano sir, nga nga? Ang taas pala, no?
Ay, sir. Oo po.
Mga kaisa, nandito na po kami. Kaya lang, natatakot po akong paliparin yung drone. Para mapapalad utoy ay.
Oo po, yun lang po talaga. Medyo mahangin po talaga.
Oh, umahangin utoy. Ah, mga kaisan. Oh. Utoy, hindi na ang bayad ang Atimonan.
Ay, sir, Atimonan po is doon po sa part na yun.
Ah, ayun.
Bahay po ng Atimonan.
Ah.
Then part po dito is part po ng Lucena.
Alin, ari?
Ito po sir, dito po part po ng Lucena.
Yun.
Opo.
Ah.
Tapos yung po dalawang tore doon is planta po siya ng Pagbilao po.
Ay, oo, yun.
Opo.
Doon kami nangingisda. Ah, pagkalayo. Saan tayo galing utoy? Yung kalsadang iyon.
Bale yan sir, yun po yung bitukang manok sir. Yung kalsada ngayon.
Ah, doon tayo galing. Yung may nadaang iyon.
Pwede. Maaari pong dito po tayo galing sa part dito. Kasi po nandun po yung bitukang manok.
Oo. Ay, dito ano.
Opo, isipin niyo sir yung nilakad natin.
Nilakad natin simula doon sa tower na yun hanggang dito.
<laughs>
Pagkalayo.
Ay, eh.
Bali ito sir yung sinasabi sa inyo sir kanina. Yan.
Ay, ito yun. Yun lamang English. Ah, mga kaisan, oh. Pinagbanderahan. Yan, oh. A historic site built in nineteen thirty-nine. Ang tagal na pala nito.
Opo.
Used as Calvary detachment were American and later Japanese flags. Ah! Japanese flag at saka ano? Here finally the Philippines flag was witnessed raised in nineteen forty-six. The place was therefore pinagbinderahan. Oh, yan, search nyo lang mga kainsan sa Google. Hmm. Located at a height of about one thousand two hundred feet above sea level.
Opo, above sea level.
Ang taas pala natin.
Opo. Ito part po talaga ito is three sixty view po talaga siya.
Oo. Mm. Yan mga kaisan, iikot ko kayo. Oh. Bayan ng Atimonan. Pagbilao. Doon po tayo nangingisda. Yung dulong iyon, pagkalayo. Ano yan, Padre Burgos Quezon, nariyo ito yan oh.
Opo.
Lucena, Pagbilao, Tayabas po ay ari. Yung po dating pinuntahan natin namin kami, uti may pinuntahan kami Dagatan Lake. Uti dito yun, kami. Yan. Ay no, may mga tubigan din. Oh. Ano kaya lugar na yun, oh, eh?
Alam ko sir, part na po yun ng part of Santa Catalina na po yun po sa menu diversion sir.
Ay, oo.
Yan sir yung lugar sir na sinasabi ko na papunta po sa Bantakay Falls.
Ah, ito yun.
Opo.
Ah, naikot lang pala, ano.
Opo.
Hmm. Grabe, ano. Na ano yung tuhod ko. Nanginginig po. Nanginginig po yung tuhod ko eh. Taas ay. Ito ang pinakamataas utoy dito sa lahat, ano.
Opo. Dito pa lang po sa sa Atimonan.
Hindi ko, ay, ito, daan na rin papunta saan naman na rin.
Kung makikita niyo sir yung bato po dun, yun po.
Um,
Rock formation po siya. Kaso lang sir, medyo delikado po. Wala po siyang sementong ganito. Then kakapitan po natin is mga ganyan po, no. Tapos, oh, kung makikita niyo sir, dito po sa
nakakatakot pati, eh, ako ito eh. Diyan sila nagpipicture, yung nakikita ko nagtitrending.
dito po sa part dito is naganon po talaga sila sir. Nagaganyan po. Kasi mga nakaganyan po.
Ah, ah.
Doon po talaga. Kaso lang po, medyo delikado po.
Hindi ba makakabit daw?
Hindi naman sir, pag nakakapit po talaga dito sa bato.
Nakakatakot utoy, aba, Diyos ko po.
Kita niyo sir. <laughs> Opo.
Ay, bangin talaga utoy, aba.
Wala po talaga.
Ito utoy, ikaw ganyan. Hindi ka ba mahulog? Ah, kung bakit dito kakapit, magpicture?
Opo, ito lang po talaga yung mismong paggawa niya sir.
Hindi ko daw, paano?
Pag ganito po sir, yung iba po sir na ganyan po.
Ah, walang eh. Nakatakot dapat ay may tanin lubid sa liig.
<laughs>
<laughs> Nakakatakot utoy. Eh, eh. Pati na ano yung tuhod ko, nanginginig. Basta hawak lang din sa bato utoy. Yun eh.
Opo.
Nila kung saan babag.
Ay, sa utoy din eh. Takot ako ay.
Oh, sir, one, two, three. Isa po, one, two, three. One more, one, two, three.
Sa pa utoy.
Okay, sir. Sige, sir. Isa po. One, two, three. One, two, three. Okay, sir.
Ayan. Hindi kami mga nakapagpalipad mga kainsan ng drone. Sobrang taas. Ano utoy?
Oh.
Dito tinaano ang tuhod ko sa ganito. Tamo. Kumbaga ito yung pinakantuktok ng ano eh. Bato ano.
Opo.
Yan po oh. Kaya hindi masyado pong makahakbang. Okay naman kaya lang eh. Hmm. Maganda naman po pagdating sa taas. Yeah. Baba na po kami. Saglit lang kami sa taas at gawa ng... Akala ko po yung makukuhanan ko ng drone shot po ba. Saka na lang po pag akyat uli namin din eh. Ano toy? Ang lakas ng hangin eh, parang may bagyo. Ay, ay dala yan.
Pag ano po talaga, sir, pag summer trip lang po talaga dyan.
Sa April ano maganda no?
Opo, April po. Nag-init na po talaga.
Oo. Eh si editor naman, wala po tayo na nakasama at biglaan po ay. Nag-inquire lang ako ay. Ay pwede naman po pala. Diretso akit na no toy.
Kala ko nga, sir, may kasama ko eh.
Solo. Ay ako na may gilaang utoy ng kamatis. Ay hindi ko naman alam na pupunta din eh.
Pag biglaan lang, sir.
Oo.
Next time, sir, sama niyo po yung ano niyo po. Asawa niyo, sir.
Oo. Ay nakapunta na dito yun. Pero sa susunod, isasama ko utoy si Missus
Ano, sir, sa ano po, sir, sa mahal na araw, sir.
Mahal na araw, marami napunta dito.
Opo. Halos pila po talaga, sir.
Hmm. Sa una lang pala nakaka ano ano.
Opo.
Nakakatakot ano pag sanay na hindi na ano. Kanina pa hindi ako makaakyat din eh.
Mga guide nga po, sir, pag pila po dito, dito po sila nasa.
Oh. Sa na rin. Kanina pa hindi ako makaakyat din eh. Feeling ko yung mahuhulog pero hindi naman po pala ganun ka ano. Kaya eh.
First, first time ko lang po talaga.
Oo. Nang nasanay na.
Opo, pag tayo na po, wala, wala na po.
Pwede rin pumunta ito sa kabilang yun. Hindi ano dun.
Alin, sir? Ay, hindi yan, sir, di po po na-discover yan.
Ah, hindi pa na-discover.
Opo.
Ah. Kumbaga ang dami pa pala ditong ano ano.
Madami po pong matataas na bundok, meron po.
Pero hindi pa na-discover kung paano dadaan. May nakita pa akong bundok na mataas dun eh sa kabila.
Yung triangle, sir.
Yung paano ano. Patusok. Mukhang maganda dun eh. Kaya lang ay paano saan dadaan ano.
Oh.
Ah, mga kaisan, pabalik na po kami ni Utoy. Para na hindi po kami gabihin. Dini po kami kanina pumasok. Ito naman po exit. Yan. Dini na kami. Sa kabila Utoy ang bulwag na rin.
Apo, sa highway na po tayo.
Balukanag, ari, wala din sa amin Utoy. Balukanag. Bah. Baka magagandang kahoy yan ano.
Opo, mga quality po.
Mga quality. Wala lang Utoy dito malatubig. Kag kagaya sa amin.
Yun lang sir, talagang wala po.
Alam mo yung malatubig Utoy.
Hindi sir, kasi
Sa amin naman ang, ang dami nun. Ano kayang kahoy yun?
yan sir ang malaking kahoy.
Diyan, diyan kami po galing. Kahit daw senior, ano to, kahit senior naakyat. Kayang-kaya po na senior.
Yung mga nag-guide ko po is sixty-eight, seventy, ganun po.
Yan, ah, mga seventy.
Opo.
Nakakaabot sila hanggang dulo.
Opo, kaso lang po, mas lamang po talaga yung pahinga.
Ah, kaya naman pala ano. Kahit sino po pala kaya. Dahan-dahan nga lang po. Papalipad sana po ng drone, eh ano naman.
Oh, mahirap na magpalipad.
Mataas, sobrang lakas po ng hangin.
Oo, madadala sa ano mo.
Madadala po. Eh, eh.
Hindi mo makukuha yung pag lumaki sa kahoy.
Oo.
Maraming unggoy sa taas ano.
Ha?
Yan, daming unggoy sa taas.
Ang dami.
Binigyan ko ng kamatis ay.
Yan, nakaw yun, oh.
Kahit ano kinakain ano.
Oo, hindi ko nakain ng karne.
Nang ano ba?
Ng karne, hindi nakain.
Ah, ayaw ng karne.
Oo, may nagbigay ng Jollibee ay.
Ah. Siguro sa amoy ano.
Oo. Hindi ako kakain ng karne.
Pero mga tso, mga candy ano.
Oo, hindi kinakain. Lalo siya kung saging.
Para pag wala kayo sinasasabitan ganito, lakad.
Lakad.
Ang layo. Ang layo na po.
Pero mabilis lagi na gano'n.
Ah.
Pagpaahon, mahirap maglakad.
Taas ano doy. Marami din nagbibigay ano po.
Kaya po ano po, pag uh, weekend,
Ah. Pag Sabado at Linggo marami ano. Pero pag uh, normal na araw, kakunti na daan ano.
ah,
Mga u
kami pag ano, may mga bakasyon.
pag uuwi ng Bicol, Pasko ano.
Ngayon, mahal na araw.
Yan. Kailan ba ang mahal na araw po?
Ano, April, ano, seventeen, eighteen.
Ah. Mara.
Ito naman yan.
Oo. Mabikuyo pa rin dito, no?
Ah,
Bawal lang na manguha, hindi pa.
pwede ko dito.
Ah, pwede naman. Sa ganyan. Dito po. Maganda at pinaganda yung kalsada din eh, oh. Pag, pagtawid po.
Oo.
Sige po.
Salamat.
Oo. Diretso po tayo ng Tayabas. Saglit lang tayo mga kaisan eh, pag-akit natin ng bundok kanina. Saglit lang. Nilalakad doon ng isang oras, wari kinilakad lang natin ng kalahating oras. Pabalik kay kalahating oras. Saglit. Ari, gumanda-ganda ang daan din eh. Nawala yung ukab-ukab. Kalasing natabunan na. Meron man ay madalang na. Pero nung minsan ito, aba, pagkauka. Gumanda na oh.